Ganda ng panahon. Maliwalas. Mahangin. Payapa. Nasa ilalim ng puno. Pero malas yan, boy, kasi napunulan tayo ng kadena. Putol ang kadena. Ayun, hintay tayo ng backup. Nalas tayo. Ay, layo pa naman din ito. Ano, layo niya, no? Andun yung flagpole, oh. Yung caster. Pag minamalas ka nga naman, sa punuan magtambayan. Ay nako, pag minamalas ka nga naman. Ayun, oh. Buti tanggal ko na yung kadena, boy. Ayun, oh. Natanggal ko na yung kadena. Ayun. Minalas tayo dito banda sa Imus. Layo pa naman din. Ay nako, buhay. Hindi talaga natin masasabi kung kailan tayo masisiraan, kailan tayo, alam mo na, buti hindi tayo disgrasya. Nag-ano ako dito kanina, oh, nag-drip ako dito kanina, pagasgas dito. Hanggang dito lang ako inabot. Doon, nag-drip na ako dyan. Tapos dito ko na inakay ko na siya papunta rito. Ayan, inakay ko na siya. Nangyari? Kinain na ng ano, kinain dyan ito. Ayan, oh, gasgas na. Buti nabaklas ko na to. Yung kadena. Ay, nako. Waiting lang tayo sa tropang rescue. Layo pa naman din. Ayun yung flag, oh. Lancaster, Imus. Dapat pupunta tayo doon, Lancaster. May Alapan. Eh, nasiraan. Malas. Hindi pa natin alam kung ano oras tayo mare-rescue. Kaya, tambay muna tayo dito. Malamig naman eh. Presko. Diba? Dahil lang muna tayo. Ito lang muna tayo. Diba? Ayun oh, payapa oh. Napakapayapa. Tabi-tabi po. Woohoo! Nasa puno tayo ng makulimlim at mahangin na lugar. Minsan talaga kailangan muna mag-chill. Diba? Kasi full of stress tayo, boy. Kaya okay na rin tong ganito na ano, kahit papaano nakakapagpahinga, no. Kasi minsan di tayo nakakapagpahinga. Hindi tayo nakakapag-isip-isip ng mga bagay-bagay na kailangan natin gawin. Ay! Kaya kayo, mag-ingat kayo palagi. Dadala rin kayo ng mga tools. Hangga't maaari, pa-rescue kayo sa mga tropa nyo, kaibigan nyo, katrabaho nyo. Kaya mag-iingat kayo lagi. Peace out.